Binaha rin po ang bahagi ng South Luzon Expressway sa Southwoods Exit kaya't hindi po ito madaanan ng maliliit na sasakyan. Pati ang ilang lugar sa Binyan, Laguna nadamay sa baha. Mula sa SLEX, may ulat on the spot si John Consulta. John?
Pia, katakot-takot na perwisyo nga ang inabot ng ating mga motorista dito sa may bahagi ng South Luzon Expressway, partikular dito sa may Southwoods Exit. Ito ay matapos na magkaroon ng biglaang pagbaha. Ito ay nagsimula nga kanina pang umaga. Kwento ng mga motorista ang ating nakausap ay bigla na lamang daw tumaas itong tubig baha dito sa may bahagi ng Southwoods hanggang sa umabot ito lagpas ng bewang. Dahil dito, Pia, ay tukod na ngayon itong traffic sa magkabilang panig, no, southbound at northbound lane ng SLEX. At dahil nga dito sa biglang pagbaha, Pia, ay bigla pang bumigay itong perimeter fence ng isang subdivision dito sa may Southwoods. Dahilan kung bakit biglang binaha ngayon ng ilang bahagi ng subdivision ito. At sa mga oras ito, Pia, ay pilit namang sinisikap ng mga tauhan dito sa SLEX para maayos itong dahil ng trapiko dahil merong mga nakabara pa hanggang sa mga oras na to ng mga sasakyan na tinirik, Pia, no, mga inabot ng baha at hindi na nagawang makalabas pa ng expressway, hindi na sila nakaalis. Sa kabutihang palad, Pia, ay nakaalis na sa kanilang mga sasakyan itong mga motoristang ito. Pero sa ngayon, Pia, katakot-takot na traffic itong inaabot ngayon natin mga kababayan. Sa kabutihang palad, Pia, ay tila tinugon naman ng dasal ng marami sa ating mga kababayan na iipit dito at medyo kumupa na itong baha dito sa Southwoods at nakakaraan na itong mga malalaking sasakyan. Pilit namang sumasabay din itong mga maliliit na mga sasakyan at pero usad pagong pa rin, Pia, itong sitwasyon dito. At patuloy pa rin tayo mag-aantabay na maging doon sa iba nating mga barangay ng mga nakuwang impormasyon din, Pia, eh, matinding perwisyo din naman ang inaabot nila dahil particular dito sa bahagi ng Barangay San Antonio hanggang balikat na, no, itong baha. At ang ilan sa ating mga kababayan nasa second floor na raw, kung kaya't humihingi sila ng tulong sa lokal na otoridad dito sa may bahagi dito ng Laguna. Yan muna ang sitwasyon, latest dito sa bahagi ng Southwoods. Balik sa iyo, Pia.
John, linawin ko lang, pag sinabi mong yung maliliit na sasakyan, pwede nang dumaan, ito yung mga kotse, ganon? Yung mga mababang sasakyan, kaya naman?
Pia, sumusugal, no, yung ilan sa ating mga kababayan. Kasi kung may imagine mo itong expressway ngayon, no, southbound at northbound, itong may bandang gitna lamang na lane ang medyo passable, ano, dahil itong sa may bandang, yung periphery niya, yung may bandang leftmost at rightmost part ng expressway hanggang bewang pa hanggang sa mga oras to yung baha. Kung kaya't lahat ng mga sasakyan nagsisiksikan sa may bandang gitna para makalusot. Ang problema dito, Pia, may mga nakabara na mga sasakyan na mga tinirik kaninang umaga sa Aking sitwasyon, sa aking kinatatayuan ngayon, nakikita ko ngayon merong pilit na hinihila ngayon, hahatakin itong isang sasakyan para nga makaluwag dito sa daloy ng trapiko. Pero Pia, grabe, hanggang dulo. Hindi ko na makita yung pinakakaduluduluhan nito. Puro sasakyan, puro naka bumper to bumper sitwasyon, southbound at northbound lane ng South Luzon Expressway dito sa bahagi ng South Luzon. Kaya kung may mga kababayan tayo na nagbabalak na lumusot sa bahaging ito, payo natin, wag na munang tumuloy dahil talagang matinding inip ang kanilang aabutin dahil wala pang galawan, lalo na sa bandang likuran ng bahagi dito sa SLEX. Pia.
Maraming salamat sa iyo, John Consulta.